Paano nga naman magkakaroon ng second chance kung kahit kumustahin ka, hindi ko man lang magawa? Pero kasi, hindi ko rin makaya eh. Siguro wala pa akong sapat na lakas ng loob para gawin to. Kaya ngayon, kaya ko lang gawin, i-wish na sana masaya ka. Nung nakita ko ulit siya, iba pa rin pala yung feeling, no? Na kahit maraming tao sa lugar na yun, makikilala ko agad siya eh. Bakit nga naman hindi? Siya yun eh. Siya yung nagustuhan ko. Siya yung minahal ko. At kung noon, binigay ko lahat, siguro ngayon, kaya ko ring ibigay pa lahat at ibigay pa yung nararapat. Kung papayagan ni Tadhana, kung papayagan niya, baka sakaling pwede ulit, di ba?
It'll be.